Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Tutorial tayo ngayon sa pinakamabilis at pinakamadali is set up na amplifier na wala nang marami pang pinipihit o sinisit. Gaya na lamang nitong Konzert High Power to okay. Iyon. Kapag nalagyan mo na siya ng speaker, yan, may nakalagay na na speaker. Gamit lang natin ang E or 2 channel. Yan. Yan lang ano natin. Kapag yan o, E, R, L. Yan. Isa lang po yan sila. R, R, L, L. Yan. Extra lang po ito para po sa paghalimbawa may iba ka pang speaker. 2 channel lang po talaga to. Yan. Yan, dumako tayo sa sa pinakaharap niya. Main volume. And then ito lang yung ano niya. Yan. Input. Ito lang yung pinaka ano niya. Then mic, echo, bass, middle, treble, middle balance. Napaka ano lang niya guys. Napakadali lang niya i-set up. Hindi siya kagaya nung yung isang Konzert na 502. Napakaraming may ano pa dito. Pero ito, volume na lang. Wala na siyang selector. 502H. Yan. Napakadali i-set up. Yan. Para lang po sa mga baguhan. Ito guys. Ito ang pinakamadali i-set up. Yan o.
Para sa mga beginner. Yan, may dalawang box na speaker. Yan, di pa rin natakpan ni Rickman, no? Balak ko palitan ng speaker to, dalawa. Kasi ano lang to, mahina. Mahina. Yun, oh. Pinakamadali i-set up na amplifier. Dalawa lang yung ano niya. Yun, oh. E and B input. Yan. Ito yung balak ko ibenta, guys. Kaso nga lang, defected yung ano niya, volume. Ipapakit parinig ko sa inyo, guys. Yan ang una. Pag may load na siya. Yan. Pag may load, titingnan ko, lagyan ko ng load. Yan guys, nagkagrabe na. Oh. Yan problema niya. Nagkagrabe na yung problema niya. Volume, yan ang pa. Hindi maganda sa volume ngayon. Baka maluwag. Yan oh. Yun lang. Walang ano talaga pag-asa siya ibenta sa ngayon. Dahil defect, may ano siya, defectively, ano lang to, mahigit isang taon mula nung ginawa o higit pa na stock.
Na-stuck ang aking 502H. Pinakamadali set up na amplifier. Maglagay ka lang ng speaker sa likod. Maglagay ka ng input. Dahil ano na to, meron na siyang Bluetooth sa loob. Ito na lang nagkatalo. Yan. Yan na lang yung ano niya. Bali yung isang linya na lang nakaabang dyan para sa ibang gadget. Yung A na lang nakaabang. Yung B niya may Bluetooth na. Yun o. Yan, shout out kay Basic Bob. Mayroon na sir yung volume. Yun. Yun. Malakas na siya kaagad. Yun lang. Layo pa naman ang ano, paggawaan nito. Sobrang lakas to. Ano to? 1,000 watts. May diferensya na ang ating Konzert. Kung hindi ko tinisting, kung hindi ko ginawa ng vlog, hindi ko pa malaman. Kung tuluyan ko to bininta, mapapahiya ako sa nakabili. Kaya tuloy, ano siya, kailangan dalhin sa ano, sa gumawa, yung nagbinta ito. Baka pabaguhan ko to ng volume. Shout out kay Sir Basic Bob ng Tumana. Na-stock sir, sandali lang. Hindi ko gaano ginagamit kasi pang okasyon lang. Yan. Dito lang naman siya sa bahay. Kaya mahina yung mga binta ngayon na ano, na parts. Yung mga China na rin na ano, nakaka ano.
Sabi kasi ng Chinese, pag di daw masira, hindi bibili ng bago. Yun ang ano nila, motto. <laughs> Yan guys. Na-discover ko tuloy na ano, ang amplifier na to, na ano, ito. Yun o. Yun o. Di ba dapat pag pinatay na wala ng tunog? Siya mayroon. Tapos pag ano, nag ano tuloy siya, kumbaga, yeah, you know, sobrang lakas. Ipatay na yan, volume na yan. Galawin siya. Oo. Agoy, agoy noy. Wala talaga, di talaga mabinta to. Wala, kailangan ipagawa. Dalhin kay Basic Bob. Saka na lang pag ano, may pira pang pagawa si Host Rickman. Yan guys. Thank you for watching sa ano. Na-discover ko tuloy na may tama yung ano, na-stuck yung ating volume ng Konzert 502H na pinakamabilis i-set up na amplifier. Kasi wala na siyang marami pang adjust, wala na siyang EB, dash EB, wala na siyang speaker selector, then wala na siyang input selector, wala na siya. Yan. Sa mga nakakaalam sa original na 502 A and B and C, meron dyan dalawang bilog. Ito wala na. Tapos na-discover ko tuloy na may problema. Yan o. Yan, CPR. CPR.
<laughs> Yan guys, pasilip sa ating review, tuitorial na nauwi sa <coughs> excuse me, nauwi sa ano, discover tuloy na may problema ang ating volume. Yan. Thank you for watching guys. Nalungkot lang si host kasi balak ko ibenta to eh. Guys, yun pala, may ano siya, may diferensya yung main volume. May ano, stock kasi. Pero mabilis lang. Yung Bluetooth niya guys. Thank you for watching. Bye bye.